Muling magandang magandang tanghali sa inyong lahat. At ito, uh, isi-share ko lang itong aking uh, patula. Ayan, kung natatandaan nyo, ito yung aking kinukuha noon na mga balag. Ito na yon. Uh, ilang panahon lang at namunga na kaagad ito. Napakaganda guys. O ayan, di ba? O napakarami niyang bunga. At pupunta na nga pala tayo dito sa kabilang side nito. At dito, may marami pa rin ditong bunga. At ito na nga ang kanyang bunga din sa kabilang side na ito. At meron pa rin dito. At napakaganda nga ng kanyang mga dahon. Lumalago na siya. Pupunta tayo dito sa kabilang side mga ka-idol. At ito na nga, ipapakita ko muli sa inyo ang bunga nitong aking patula dito sa kabilang side na are. At ito na nga, meron pa rin dito. O, ayan mga ka-idol. O di ba napakaganda niya. Pupunta pa rin tayo dito sa kabilang side guys. At may ipapakita pa rin ako dito sa inyo na bunga pa rin na rin aking patula. O ayan, di ba napakaganda guys ng bunga ng aking patula. O. Oh. Kung natatandaan nyo guys, nung unang kami umaahon ng bundok, ayan na, yung mga siit na yan, hindi ko na siya nalagyan ng mga balag kasi nga medyo marami tayong trabaho sa ngayon. Dahil sa, uh, sabi nga lang ay pinagdudoble-doble ko ngayon ang katawan ko dahil sa nalalapit na naman pasukan. Uh, napakarami ng kailangan nating mga, kailangan ng aking mga anak sa school. Kaya tayo doble-doble ang katawan ngayon sa pagsisikap na makakumita ng pera dahil uh, tayo ay bibili ng kailangan ng ating mga junaki sa school. At ito na nga, meron pa rin ako ditong ipakikita sa inyo na ampalaya. Napakaganda niya kahit isang puno lang siya. Napakarami niyang bunga. O, ayun, di ba? At ito na nga, itong aking, aking, ayan, nagdoble-doble tayo. Ah, ito na nga yung okra ko. Oh. Ayan, nakailang harvest na rin ako dito guys sa okra na yan. Nakapagpabinta na ako ng ilang beses dito. Dahil ang okra, tuwing ikalawang araw, eh halos uh, mapuputihan mo yan. Kahit ilang puno lang yan guys, kahit papaano nakakabinta ako dyan. At ito nga patulang ito guys, ay nakailang puti na rin ako dito. Nakadalawang harvest na rin ako dito guys. At ito kapag ka hinarvest ko ulit yung mga nang lawit-lawit na yan guys, ay di, di ibig sabihin tatlong harvest ko na dyan. O di ba mga ka-idol, tayo ay kahit papano, kahit pasaliit-saliit lang ang pagtatanim natin at hindi talaga natin masyadong matutukan dahil nga sa tayo ay uh, ang katawan natin, kailangan natin kumita ng para sa ating mga anak dahil tayo nga ay isang, isang nanay at isang tatay. Dahil tayo ay <laughs> walang katuwang sa buhay, kaya tayo na yung lahat ng obligasyon ay nasa atin na. Ayan. Ah, sasamantalahin ko na rin yung pagkakataong ito mga ka-idol. Ah, sa pangalan po ng Tres Marias ay kami labis-labis na nagpapasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng aming mga subscriber at mga followers. Uh, thank you, thank you, thank you so much po sa inyong lahat mga ka-idol. At ito naman, ipapakita ko rin sa inyo yung aking kahit papaano ay pinagkakakitaan sa araw-araw.
Uh, ngayon, medyo pumahinga ako ng pagluluto ng mga pagpiprito ng mga hotdog, mga kung ano-ano, mga putlong, mga longganisa. Kasi nga nagrepack ako kanina ng mga Clorox at saka paminta. Hindi natin pwedeng pagsabayin. Medyo si Inana ay napapagod. Ito nga pala yung uh, sa pang-araw-araw na pinagkakakitaan ko. Ayan. Nagluluto-luto rin ako dito ng mga kakanin sa araw-araw. At ito naman yung aking munting. Ayan. Ayun yung aking munting tindahan na talaga naman sabi lang in halos ay hindi tayo <laughs> dito pwedeng mabuhay ng yan lang ang gagawin natin o babantayan natin. Kaya nga uh, sa araw-araw ay nagtitinda-tinda ako dyan ng mga kung ano-anong mga kakanin, mga gulay-gulay na pwede nating pagkakitaan. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you na lang uli sa inyo lahat mga ka-idol at magandang magandang tanghali sa inyong lahat.